Magandang gabi po sa ating lahat at welcome pong muli sa aking channel para sa panibagong episode. Papunta po kami sa kulungan ng mga alagang inahin para tingnan kung manganak na ba ang alagang si Rasa. Samahan po ninyo kami at medyo madilim na. Nandito na po kami sa aming mga alaga at nagpapahinga na sila. Ngayon ay ang ika one hundred fourteen days na pagbubuntis ng isang inahin at tingnan namin kung may mga signs na na mag-labor. Ang pag-uusapan natin ay kung bakit sa ika one hundred fourteen days ay wala pang gatas kahit pisilin ang mga utong. Para sa mga baguhan pa lang na nag-aalaga ay panoorin lamang po itong video para may makuhang mga simpleng ideas patungkol dito. Alam po namin na sa ganitong pagkakataon ay excited na tayo na manganak pero may halong kaba dahil wala pang gatas at due date na niya.
Para po sa kaalaman ng lahat, simula ng mabulugan o artificial inseminate ang inahin ay magbubuntis siya ng three months, three weeks at three days o kung tawagin ay three, three, three. Kung bibilangan naman natin sa kalendaryo ang three, three, three ay katumbas na one hundred fourteen days. Halimbawa na semilyahan ngayong araw ay umpisahan ang bilang kinabukasan hanggang one hundred fourteen days. Pero dapat na sigurado natin na buntis bago umabot ang nasabing araw o baka maghihintay tayo sa wala. Kailangan na hindi nagrihit sa unang twenty-one days at sa ika forty-two days mula nang masemilyahan.
Ngayon ay alam na natin kung gaano katagal magbuntis ang inahin, gumawa ng record kung kailan ang one hundred fourteen days para alam natin ang araw na posibleng manganak, pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay exactly one hundred fourteen days sila kung manganak, maaring mas maaga ng limang araw o huli ng limang araw din, pwede po silang manganak as early as one hundred nine days hanggang one hundred nineteen days at normal pa rin ito. Sa madaling salita ay pwede silang mag-labor o manganak between one hundred nine days hanggang one hundred nineteen days. Tandaan lamang po na ang one hundred fourteen days ay ang average number of days na manganak ang mga inahin at maaring manganak ng mas maaga o huli ng limang araw. Sa case ng aming inahin kahit nasa one hundred fourteen days na ay walang senyales na mag-labor, nakita po ninyo kanina kahit pinisil ang kanyang mga utong ay walang gatas pa na lumalabas, kailangan na ba kaming mag-worry? Ang sagot po ay hindi. Ang ibig sabihin lang po nito ay hindi pa siya mag-labor ngayong mga oras na ito. Ang pagkakaroon kasi ng gatas ay isa sa mga senyales na mag-labor at anytime ay manganak, ito talaga ang mas binabantayan natin.
Ang inahin ding ito sa lahat ng kanyang mga nakalipas na panganganak ay lampas one hundred fourteen days, ang pinakamatagal kung hindi ako nagkakamali ay nasa one hundred eighteen days. May video link po akong inilagay sa description sa nakaraang anakan niya pang limang parity. Makikita po ninyo na talagang kusang lumalabas ang gatas niya kahit hindi pisilin ang mga utong at maya-maya ay umanak na. Sana mapanood ang naturang video para sa dagdag kaalaman.
Two thousand years later.
Maraming salamat po. Kinabukasan na po ito o sa ika one hundred fifteen days sa rasyon sa umaga, pinakain lang ng konti dahil wala pa rin ang mga signs na manganak, wala pa ring gatas. Again, kailangan po na ma-confirm ninyo na buntis ang inyong alaga, katulad nito ay kapansin-pansin na malaki ang tiyan, laylay at namumuo na ang panggatasan, pero kung first timer ang alaga ay medyo mas maliit, baka kasi naghihintay tayo sa wala. Minsan kasi ay napagkakamalang buntis lalo na sa mga first-timer na inahin, pero pagdating sa ganitong stage ay hindi pala, sayang ang panahon at pakain natin, kaya mabuti malaman sa unang stage pa lang ng pagbubuntis. Sa ika twenty-one days at forty-two days ay dapat walang rihit na nangyari, pagkalampas naman ng ika eighty days ay kailangan ay may mga gumagalaw na sa loob ng tiyan ng inahin at tanda na rin ito na buhay ang mga piglets sa loob. Ngayong araw ay dapat na ba kaming mag-worry? Hindi pa rin po dahil may nalalabing apat na araw pa na siya ay manganak, hindi rin matatawag na overdue, dahil ang overdue ay kung lalampas na ng one hundred nineteen days at di pa rin nanganak. Minsan bago sumapit ang ika one hundred nineteen days ay may mga interventions na ang ginagawa tulad ng pagbibigay ng pampahilab para mapuwersa na mag-labor, pero ibang usapin na po ito. Wala pa ring mga senyales na mag-labor sa mga oras na ito at patuloy lang ang aming pag-monitor sa kanya dahil mabilis lang ang mga pagbabago sa kanilang katawan. Wala sa ngayon pero anytime ay magbabago, kaya kailangan na maging handa rin tayo. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video, sana ay nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong naibahagi. Huwag din pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at paki-like and follow din sa aking Facebook page. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.